Hi guys! Ang haba na ng aking mga tanim na mga mayana. So ititrim natin siya para mas lumago at magsanga-sanga kasi masyadong mahaba yung uwi yung kanyang, oh, tingnan mo. Oh, di ba? Ang haba. So kailangan siya i-trim para mas kumapal, yumabong kasi ito medyo hindi na siya kaaya-aya. Tapos itatanim natin yung mga pinagpuputol natin. Tingnan mo doon, no? Ang ganda oh, pag mababa lang tapos makapal. Ito kasi sobrang tinuok ko. Ano na siya, hindi na napabayaan na siya. Ngayon mo nang lasang. Pero ang ilalim nito, walang laman. Tingnan mo, oh. Oh, di ba? Tsaka bell. So, kailangan natin i-trim para magsanga-sanga siya the following days. Grabe. Pwede pala pang damihan, no? Kung ni Paul, eh, itanom para
Ano na tanom?
Katong mga, oh, wala tanaw dito, wala gitubo imong mga mugbo kayo, ang gitubo katong tag-as nga.
<laughs>
Di ba? Wala gitubo tong mugbo, no.
Nay uban pero
Katong medyo ana pagkatanom nimo may kana manubo. Lain man di kaning atay basta
Mulabong kayo oh, Murag kahoy.
basta labong kaayo, no. Ito na lang, dini na lang nato panglabay. Dapat sa una pa lang mubo pa lang trim na siya, no. Tinuok ko. Kaya para magsanga-sanga. Pero pag sunod na ulan ko, ma-over na. Napaso na lang kami.
<laughs> Nalampas.
Bye! Thank you. May inquiries kasi tayo for event sa birthday. Ang package package, everything. No, pangit talaga siya pag hindi na trim. Sunod na araw nito, ang bilis, mabilis yan siya gumanong sanga-sanga. Tingnan itong sa Cebu, grabe kag nindot ay.
Basta ron sa tanom kay mulabong mo kayo. Dunya.
Dapat pa hindi sa trimon, di ay no. Sa Cebu, grabe katsada eh.
Kana sa siya gabi ka labong ba? Kani ding green din oh.
Ay, bunya-bunya gali ah, tanawa. Ito din nagapilon. Pero ito, tingnan mo ito oh. Tambok kung tani siya kung sige bunyagan. Ano ba sa ito?
Oh, paano gumawa nito eh. Si Paul pa ang aking pakuan, guys. Si Paul doon ang mag ano, tapos papuntahin ko na dito si ano, Tirada Badi para magtanim. Siya na lang harbisa na diya kay akong ipatanom.
Para mga ito inana ra.
Tanan diya nga kuan mugbui. Apil dinhi magsugod do. Anahot na dana. Mugbo jud. Ano para magsanga-sanga. Kaya magdidilig ako. Ayan, pag humaba na yan, pag nagsanga-sanga na yan, ang gaganda na niya. Mugbui pa ka na. Ay, ay. Isa mo busog kaayo Ginoo ko. Mga duwa lang kadangaw gikan sa yuta. Ano na. Na. Apil ato mga giputlan nako otro. Nga na gid siya, guys, kailangan siyang i-trim ng ganyan. Tapos ang ganda na niyan pag tumubo na, parang ganun, no. Kasi may iksi lang. Ang ganda niyan, no. So papuntahin natin si Tirada Badi dito para siya ang magtanim doon somewhere. Kasi ito yung mga tinanim ni Paul. Ito naman si Paul doon, nagtanim. Ang liliit. Oh, tingnan mo, ang liliit ng mga tinanim niya. Yung mga sobrang liit, hindi na tumubo halos, ang liliit. Ito, medyo mahaba-haba yung tanim niya dito. Sabi ko, taasan mo para madaling tumubo. So, ang problema pala dito, guys, itong kawayan pala na to, sobrang bilis sumipsip ng tubig. So, lahat ng nasa surroundings niya, tingnan niyo, oh, inihigop niya yung mga tanim, kaya namamatay. Tingnan mo. Grabe. Ayun, oh. Oh, di ba? Tingnan niyo, na ano siya. Na dry siya ng bonggang-bongga. 'Di ba? Walang tumutubo siya dahil sa sobrang bilis humigop ng tubig itong ating sharan, 'di ba? Ang kawayan, grabe ang lakas humigop. Ayun naman si JJ ay nagpapakain. Hi! Ayun yung ano namin, no, koi fish na white, oh. Hi, Whitey! May mga pantat din dyan, guys. Kaloka. Ang daming pantat kaya dyan. So, nagpapakain kami ng mga isda dyan. Ayan yung gold, ay pink. Oh, ang ganda talaga ng pink. Pero hindi siya koi fish. Tilapia yun siya, guys. Pero pink lang talaga yung color niya. Dominant yung pagka-pink niya. Ayan yung Whitey. Oh, si Whitey. Whitey! Yung ito naman pinropagate namin ng mga bougainvillea. Ito mga lupa namin na mga binili. Ito yung mga na-propagate namin ng mga tag nito, bougainvilleas. Yan, this what you call tag nito ha, vacuum. Nagva-vacuum kami dito. So nakasealed siya ng plastic, tas hindi namin diniligan, yung moist niya mismo ang nagdidilig sa kanya. O, di ba? Taray. So tara na, ayusin pa natin 'yun. Kain! This is our dinner. Ew, sinapa. Ano yan?
Lobo.
Adobo.
Pansit.
Napagod kami, guys, kaka
Sardinas.
linis ng mga ano.
Oh, wala naman siya lagi. Marami kaming gagawin ngayon doon sa ano to. Marami kaming gagawin doon sa mga halaman kasi magpapadrone shot na kami.
Kuya!
Ang ingay mo naman, agno. Ay, agno, kanang akuan.
Kain na raw!
Busog na kagugong. Pagbasok na dito.
Scatter siya.
Ha?
Scatter, three times. Dagdag ba? Three times!
Ilmar! Saan ka na na?
Ay, agab na.
Going na.
Ay, maggunya mo.
Yan ang ulam namin, guys. Chucha! Chay! Dili mo din yawa. Pag ngalot si Chuchay. Ano ko to, Karo? Meron kami Moments by Elan and Moments by Jana. Thank you for cooking. Kakatapos sila na makatanggap ng ayuda. Duna, diet! Grabe. Oh, di ba? Scatter pug ka.
Dili, iro na ni.
Oh, iro, iro.
Okay na ko na to.
Kasi mag-aw-aw na pug ka ha. Pero iro din ka.
Mana, inom na ko tubig.
Ang mga iro baka naanad na sa kuha, makitaan ko kay kabalo na sila nga kaon na. Tapos lagi kabahogan na ako nga. And so tapos na kami kumain at tapos na rin kami magtanim dito sa mga mayana na ito yung variety na pinili ko kasi mas matingkad siya. At the same time may design na siya, yellow sa gilid. Tapos yung gitna niya ay red, brown, maroon, basta. So yan siya, ang kanyang kaso dapat hanggang doon yan siya sa dulo. Kinapos kami kasi marami silang nilagay bawat tag nito, tas dikit-dikit at marami sa bawat ano, tawag na puno ang tag nito. So hindi siya na ano. And ito yung hinarvest namin dito. So hindi ko nito tinanim yung ibang mga variety, basta ito yung parang mother plants ko dito. So ayan, kinalbo ko siya. Then konting dilig lang yan, after one week meron na yan siyang mga maliliit naman na mga bagong sanga. So yan yung itsura niya. Chan. Kinalbo siya, guys. Kasi balak kong may magdo-drone shot kasi dito. So kailangan siyang matingkad siya. So madali na lang yan siya tumingkad. At pinalibutan ko siya para pag nag-drone shot, mas maganda sana yung view sa taas.
Ang problema, hindi siya umabot doon. So the next day, pag tumubo na yun doon or pag tumubo na yun dito, puputulin ko yan. Dagdag na naman doon. Ay, at sana dumating na yung mga bagong mga paso additional kasi yung ating mga bogis dito ay nandito pa sa kanya mga itim na bag. Ang tag nito? Trash bag na itom. Basta itim. So, na-order ako ng bagong mga ganito. Darating sa Friday or Saturday. Para malipat na kasi ang ganda na sana ng mga bulaklak niya. Kagaya nito. At yung iba ay nag-change na, so patay na siya. So, meron na naman siya mga bago. Kailangan silang i-trim para mamulaklak ng mamulaklak yung ating mga bugis. So, yung iba tinrim ko na para mamulaklak siya ng bago. Ito, kagaya nito, pinagtitrim ko na. So, nung nagtitrim ako, lumalabas na yung mga bago niya, mga bulaklak. So, ganun pala ang sekreto niyan, no? Kailangan i-trim. Ito naman ay nag-zero na siya. Natanggal na yung mga bulaklak niya. So, nag-trim na naman ako dito. So, bago na naman ang lalabas. Ito naman ay naubos ang kanyang bulaklak at dahon. Few days ago, kalbo na kalbo to kasi namatay na yung mga bulaklak. Ganito pala siya. Para siyang nag-aano, nag-fall. Parang yung crush ko, pa-fall. Charot lang. Siya lang yung bukod tanging bougainvillea na nagkakalbo muna siya bago lalabas na naman yung mga bagong mga ano, dahon. Yung iba kasi bulaklak lang yung natatanggal. Kagaya nito, natatanggal yung bulaklak pero yung dahon nare-remain siya. Tapos bulaklak ulit. Ito, pagkatapos ng bulaklak matanggal, tanggal din lahat ng dahon niya, nakalbo din siya. Bakit kaya ganyan siya? Siya lang bukod tangi. Iba rin yung variety niya, saka iba yung dahon niya, makapal na malaki. Kagaya nito, naubos lahat ng bulaklak niya, palabas na naman yung ibang mga pausbong. Ito naman, hindi siya natatanggalan ng bulaklak. Pag namulaklak siya at namatay, meron na naman tutubo dito. Kagaya nito, may mga bagong tubo, ganyan. Ito, uubusin mo na na lahat, saka siya mamumulaklak ulit. Ito, kagaya nito, ang dami. So, yung iba, hindi na uubusan. May iba-ibang variety pala ng mga bugis, no? Kagaya nito, meron siyang few na mga bulaklak. Ayan, maliit pa, may palaki, ganyan-ganyan. Marami, may maliit. Ito naman, ganun din. Nauubos mo na yung bulaklak niya bago mamulaklak ulit. Ba't kaya may ganun, no? Ito naman, ito din. Ito, sobrang daming bulaklak. Mas marami pang bulaklak kaysa sa dahon niya. Parang ganun din. Ito naman, nauubos mo na yung bulaklak niya, saka mamulaklak ulit. Kagaya nito, may bulaklak siyang bago, oh. Ayan. Inuubos mo na niya yung dahon. Ito din, yung last time, naubos lahat ng bulaklak niya. Saka pa siya namulaklak ulit. Hindi siya yung continuous. Unlike dun sa iba na continuous siya. Bago malanta yung iba, may mga patubo na naman na iba. So, Ang galing. Ito, hindi pa namumulaklak. Ito, yung mga tinrim namin na namulaklak na. Ito, kagaya nito. Ito naman ay Mr. and Mrs. pero hindi lumabas yung puti niya. Ito, tinrim namin to, as in kinalbo ko talaga. Kagaya niyan, nagtubo-tubo sa mga bago. Tapos, luckily, yung mga bagong tubo ay meron na siyang bulaklak. O, dapat ganyan. Ayan, o. Ayan, mga bagong tubo niya na sanga, may mga bulaklak siya. Dito, tinrim ko lang siya at kinalbo, tinanggal ko lahat ng mga malaking dahon. So, bago yung mga sanga niya. Ayan. So, hopefully, ala, parang may bulaklak na yata. Oh, di ba? May bulaklak na siya, oh. Ngayon pa lang siya namumulaklak for the first time na bagong lipat siya. Ayun ko alam kung bulaklak to. Feeling ko bulaklak yun siya. Ayun, kay may ano siya eh. Ano, mga bagong bulaklak. So, kinalbo ko siya. Kinalbo namin ni J-Ford. So, naubos yung mga dahon niya. Tinanggal namin. Pinutol-putol namin. Ganyan. Ngayon, bulaklak na yung tumutubo. Oh, ang cute. Ano kayong color nito? Pink or red? Ito, matagal na to. Ito naman, patubo na rin siya. Bagong trim din namin yung mga ulo niya. Kaya ganyan siya, may bulaklak na rin. Iba rin tong variety na to kasi ang liliit ng bulaklak niya. So kagaya nito, bago maubos yung mga namamatay na bulaklak, may mga patubo na naman. Ganyan. Parang ganyan. Ganyan. Ganda. Ito magandang bulaklak kasi parami ng parami siya. Ito naman ay light violet, light pink. Ito naman ay assorted. Kagaya nito, ito din. Wala siyang bulaklak, di ba? Kumbaga namulaklak lang siya ng marami, tas naubos siya. Sabay-sabay sila natanggal. Tapos sabay-sabay din siguro silang uusbong. Wala pa naman, so kakatrim lang kasi natin. Yan, tinrim natin. Yan. Itong pink na to, ang maganda kagaya ng pink din doon. Same lang to sila. Yung sobrang dami niyang bulaklak. Tapos hindi nauubusan, sabay-sabay. Hindi pa to nakalbo. Unlike dito, kalbo na siya, oh. Ito din, kakatrim lang namin dito. Tinrim ko na siya. Ito rin, di nauubusan. Maganda siya na variety. Ito, wala pang bulaklak. Ito din, naubusan na siya. Ayan, oh. Naubos na yung bulaklak niya. So, patubo na naman siya. Iba-iba palang klase ng mga bougainvillea, no? Gaya nito, ang liliit ng mga bulaklak niya. Tapos, ganyan siya. Pag nakalbo na siya, meron na naman siyang tutubo. Ganito, oh. Iba-iba talaga silang klase. So, yun lang muna guys for today's video. Thank you so much for watching. I'm excited for this flowers.